Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Bagong Bayan, Bocaue, Bulacan, na kung saan makapanayam po natin ngayon ang masipag at naglilingkod na punong barangay dito po sa Barangay Bagong Bayan, Bocaue, Bulacan. Naglilingkod, nagseserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanyang nasasakupan dito po sa Barangay Bagong Bayan, Bocaue, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Marlon Espiritu. Kap, kumusta na po ba kayo?
Good morning po. Okay naman po.
Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating barangay?
Ongoing, after transition, yung 6 months, medyo challenging pero okay naman.
Okay. Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating kapayapaan sa ating barangay?
On a weekly basis, meron tayo yung mga kapulisan natin kasama yung mga barangay tanod natin, umiikot sila. So, yun yung programa na inilatag ng ating Chief of Police. Tayo naman ay nakikilahok po doon. Parang ronda sa barangay po iyon ng different barangays. So, dun sa segment namin, tatlong barangay kami magkakasama po ron.
Okay. Pero kung para sa inyo, Kap, ano pong mga batas na, kumbaga, pinapatupad niyo po dito para po manatili po ang katahimikan at kapayapaan ng ating nasasakupan?
Still, yun pa rin, yung visibility ng mga barangay tanods natin, 24 hours. Hinati natin yung ating mga tanod. Meron tayong 23 na barangay tanod. Kalahati nun, pang morning, kalahati sa gabi ang operation on a daily.
Okay. So, ibig sabihin, Kap, peaceful naman po ang ating barangay.
Opo, opo.
Okay, wala lang po
So far, wala naman pong kaming mga kung anong away. Ayan.
Okay. So, dito naman po tayo sa Batas Kalinisan, Kap. Kumusta po ba ang regarding sa ating basura dito sa ating kalinisan sa barangay?
Yung sa atin, minamaximize natin yung pag-pick up. Although isa lang yung garbage truck namin, we maximize na lang. On a daily basis, pinapakolekta natin. Tinuturuan natin yung mga kabarangay natin na mag-segregate. Tapos yung paglalabas sa tamang oras, yun po yung ano, kasi minsan pagka napabayaan natin na i-remind sila, pag nilabas nila yung basura, kakalkalin ng aso o kung ano man. So, doon nagkakaroon ng problema. So, so far, the past 3 months, yun, nakapag-adjust naman yung mga kabarangay naman natin. Kaya okay naman na. Even the schedule, alam na nila kung kailan nila ilalabas yung basura, kung anong oras nila pipick upin. So, all good.
Alright, okay. So dito naman po tayo, Kap, may tanong ko po sa inyo. Sa inyo po, sa ilang buwan natin pagsiservisyo is a very challenging. So, ano po itong mga accomplishment na naisagawa natin sa ilang buwan natin pagsiservisyo bilang ating punong barangay dito sa ating nasasakupan?
Actually, may mga major projects kami, no, sa barangay namin.
Tulad ng ano po?
Yun po yung basketball court.
Wow, okay.
For over 33 years kasi walang basketball court yung barangay namin. So, ongoing siya ngayon. Nasa 60% na yung project. So, matatapos na rin siya.
Next to that, nagpa-dredging ako ng NIA Road namin. Kasi often than not, preparation natin yan for the incoming, upcoming pagbabaha.
Opo.
Tapos, ang mga minor projects natin, we requested NAWASA na magkaroon kami ng mga fire hydrants. Nag-grant naman na kami. So, hopefully, mag-grant pa kami dun sa ibang mga streets namin na malagyan din ng mga fire hydrants. In preparation naman kung sakasakali magkaroon ng sakuna ng gaya ng sunog nga. So, yun po yung mga projects natin current ngayon.
Okay. For the second naman po, for a priority, ano po ang karagdagan nating priority sa pag-unlad ng Barangay Bagong Bayan?
Sa akin kasi, mostly yung health eh, no? So, kinausap ko yung committee chairman namin. So, ang pinag-anuhan namin na to concentrate more dun sa mga 30s and up. Kasi ang usual practice natin pagdating sa barangay, puro kabataan, yung mga bata, babies. Sabi ko, well, andyan yan, no? Hindi naman natin ise-set aside yung mga kabataan. Pero ngayon kasi yung 30s, sila yung kumakayod para dyan sa mga kabataan na yan.
Tama po kayo,
So, dapat sila yung alagaan natin. So, we have vitamins for them, mga gamot na para sa kanila, sa mga high blood, yeah, mga hypertension nila, diabetic. So, yun yung mga vitamins, mga gamot na pine-prepare natin for them. Kaya nakakatuwa naman, may mga records tayo niyan na yung mga nagpupunta, inaalagaan ng mga health workers natin.
Ayun. So, yun po ang pinaka-priority niyo po sa ngayon, Kap, ang matulungan ang inyong mga kabarangay sa pangkalusugan.
Yes.
Alright. So, ganito po, Kap, kung nanonood po ang ating mga minamahal na mga kabarangay yun at dito po sa bayan ng Bocaue, Bulacan, at all over the world. So, ano po ang inyong panawagan at mensahe sa ating mga kabarangay?
Para sa aking mga kabarangay, nandito lang po ako para sa inyo. Sabi ko nga noon, kasama niyo ako mula simula hanggang katapusan. So, text away lang ako.
Right, okay. Ang inyong mensahe naman po, Kap, sa inyong masisipag ng barangay worker, lalo na po sa inyong mga kasamahan na kagawad na ayon po sa inyo, kayo po ay patuloy na nagkakaisa.
Yun nga, kudos. Thank you guys, mga kasamahan ko. Sabi nga natin, yung first 3 months, challenges yan. So, nalampasan na natin yon, no? Sana we continue to support each other. And then, maging solid pa rin tayo. So, hanggang tapusin natin yung termino natin. We will move, we will act as one. Thank you.
Wow, okay. Yun po ang pinakamagandang mensahe, magandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Bagong Bayan, Bocaue, Bulacan. Na ayon po kay Kap, sila po ay nagkakaisa, natili ang respeto, pagmamahalan sa bawat naglilingkod. At tunay na paglilingkod, pagmamalasakit ang handog para sa Barangay Bagong Bayan. Magandang araw po, mga kaparehas.
Magandang araw po.
Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all.
Thank you.
Mabuhay po kay Kap hanggat gusto ninyo.